Isinagawa sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte ang Kabataan Alay sa Bayan o KAB Scouts Olympikan 2025 kung saan binigyang diin dito ang pamumuno at pagkakaisa. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Quiza Chavez.
Matagumpay na isinagawa ang KAB Scout Olympikan 2025 sa Tapayan Central Elementary School, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte at 19 ng Setyembre. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Boy Scouts of the Philippines Maguindanao, Cotabato City Councils at School Division of Maguindanao del Norte. Dinaluhan ito ng iba't ibang paaralan mula Zone 3, Sultan Mastura at Sultan Kudarat na nilalayon ang pamumuno, disiplina at pagkakaisa ng kabataan habang sila'y nagsaya sa iba't ibang palaro at gawaing pang-scouting. Bilang kinatawan ni Mayor Dato Armando Mastura, personal na dumalo at nanguna sa programa si Municipal Administrator Dato Rauf Mastura na buong pusong nagpahayag ng suporta para sa adhikain ng scouting. Pinuri niya ang mga kabataan at kanilang mga magulang sa kanilang sigasig at dedikasyon at binigyang diin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga kabataang lider na handang maglingkod sa komunidad. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.